Sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba i-delete ang ating Facebook account. Napakadali lang niyan gawin, sundin lamang ang steps na ituturo ko sa inyo ngayon. Okay? Simulan na natin. Ang unang step ay syempre i-open natin ang ating Facebook app. Pagkatapos dito sa homepage ay pupunta tayo dito sa menu. Click lang natin. Pagkatapos mag-scroll down tayo at hanapin ang settings and privacy. Click lang natin yan. At pagkatapos i-click ang settings. Para i-delete ang Facebook account natin ay kailangan nating pumunta sa account center ni Meta. Nandito siya, i-click lang natin. Pero kung wala kang account center na nandito, ay pwede mong i-search dito sa search bar. I-search mo lang ang account center. At nandito ang account center, i-click lang natin. Dito kailangan nating pumunta sa personal details. And then, i-click ang account ownership and control. Then, piliin ang deactivation or deletion. I-click lang natin dito ang ating Facebook account. At dito may dalawang pagpipilian. Una is yung deactivate at ang pangalawa ay delete. Gusto natin i-delete permanently ang Facebook account natin, so pipiliin natin tong delete account. At pagkatapos niyan ay i-click lang natin tong continue. Dito continue ulit. Pumili ka lang ng dahilan dito kung bakit gusto mong i-delete ang Facebook account mo. I-click mo lang ang continue. Continue ulit. At nandito ang lahat ng reminders bago mo i-delete ang iyong Facebook account. Basahin mo na lang lahat yan. May sinabi dito na madidelete din ang lahat ng Facebook pages mo. Pati rin ang mga apps na connected sa Facebook account mo tulad ng Ome TV, Mobile Legends at iba pa. Kung sure ka na na permanently na i-delete ang iyong Facebook account, is i-click mo lang tong continue. Pagkatapos i-enter ang password ng iyong Facebook account. Then i-click ang continue. At i-click ang delete account. At na-delete na natin ang ating Facebook account.